Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, another kiligan na naman sa It's Showtime. Ang KimPau, sina Kim Chiu at si Paulo Avelino. Grabe yung kilig sa studio. Kasi nga magpo-promote sila ng kanilang bagong serye na What's Wrong with Secretary Kim. Pero parang hindi na yan promotion yung mga sinasabi nila. Parang may katotohanan na. Tulad ng dinescribe ni Paulo Avelino itong si Kim Chiu, housewife daw, material itong si Kimi, at sinagot na naman ito ni Kimi na may kasamang kilig na aalagaan kita. Kaya grabe yung hiyawan at talunan sa It's Showtime. As in, makikita mo talaga sa mga mata ni Kim Chiu na parang in love na in love na naman itong ating Chinita Princess. So yan naman po guys ang ating update. Alam ko sa mga KimPau dyan, naglilipad at nagtatalon sa saya at kilig sa kanilang mga ayuda galing sa kanilang mga idol. So yan lang po guys, hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.